Hi guys! Maayong hapon. Sudlan og hangin akong dalunggan eh. Naga-equalize ba? Naga-equalize akong dalunggan. So, hapon na karon guys, unya. Walang nako gidulit gyud ang video didto ah, kay ang manok man gud ihaw kay bawal man kang Meta ang kanang ipakita ng mga kuan, giihaw na mga manok or kanang naay mga unsa ni, may mga dugo-dugo, bawal bawal ipakita. O, dito man nagpalayo lang ko kay lisod og makita sa video ba, basig bawal, ma-violation na noon ta diri ah. So ganiha kay nabisi si ate og dakop. Actually siya ray nagdakop sa manok. Unya ako natulog pa man ko ganiha. Ah, paspas nakadakop oy ang duha ka manok iyang nadakpan. Unya <laughs> gimata na lang ko niya kay nagpatabang siya, nagpagunit. Nagpagunit sa manok kay kuanon lagi, gulgulon lagi. Unya ang isa, ang isa naa diri ah. Naa sa kulungan gisulod ang isa ka manok. Tuara. Tuara. <laughs> Tong itong nga manok. Oh, mao tong isa. Ah, pang adobo na pud daw na siya. Tapos ang kani agi sintensyahan na ni mamang kay ah asan ka bo? Ay, gibilin ako. Ay, sige. Nabilin gyud di ay. Guys.
Magbanlaw ko diri sa man.
Ay, ang kanang naa sa itom kuan na siya.
Di nagkabo man ko.
Aw.
Ito ko.
Ulan na siya, ulan. Ang nasa itom.
Unya, mao na to guys. Atong isa kay duha man ang iyang gidakop, unya isa ra may makaya ni Mamang. Si Mamang ang tag-ihaw og manok diri sa amoa. <laughs> Kay di man gyud mi kabalo. Ako di man ko kabalo mo ihaw og manok, pero ambot kung wa na gyud laing tao makaihaw gyud ta ani. Makuan mang mahadlok man gud ko magkanang gulgol og kanang liog sa manok tas magdugo-dugo. I. Wa gani ko nag-nursing no kay murag mahadlok og mga dugo-dugo, mahadlok ko kana. Kita gani ng mga tao nga samdan lang or na aksidente, murag murag kuan man oy, gross tan-awon ba? Mangilaw gid ko. Hello, Benji Sumiog, maayong hapon. Maayong hapon diha ah. Aw ganiha gikuso-kuso na gyud ang manok ganiha, gikuso-kuso kay giliguan, human liguan, gi kuan, gibabad sa ininit nga pinakulo ang tubig. Hmm, kay para matanggal tong iyang mga feathers ba, mga feathers sa ma- sa manok. Unya ang ang expert di hustler diya si Mamang gyud oh, to ara. Hmm. Unya isa ra man ang kaya nga ihawon karon nga manok. Sa sunod adlaw na pud to kay adobohon na pud tong isa. Kani siya sentensyahan na ni mga manuka kay kuan kanang perti kalaagan. Hmm. Paglaagan gani na lisod, bas, lisod na basig lahi ang makakuan, lahi ang makabenepisyo ani. So sentensyahan na gyud samtang sayo pa ning mga manuka, ning mga laagan. Mm. Kaysa mapa, mapunta pa sa kamay ng ibang mga ano, sa kamay ng mga kawatan. <laughs> Lisod pod tung niagi na apoy namatay nga manok diha. Dako na gitong manok no. Sayang lang wa lang naapas kay nag ulan man gud to tong niagi, street street ulan ba niya, wa napansin ga ang isa ka manok nabigti diha sa kuan, diha sa sakyanan, nasabit siya dira oh. Diri. Kana ganing mulupad sila diri ah, kay mag-apon sila diha. Kita na ko ninyo ah. Dira muapon sila diri ah. Diha. Tapos og maalanganin sila og ambak, maalanganin og ambak usahay diri mapadulong ang ulo liog sa manok. Tung niagi kaduha ka manok diri. Pag ana diri sa liog, shoot sila diri. Patay gyud. Oh. Hmm, muna gibutangan na lang gani kahoy no kay para masabit na lang ang kanang kuan diha manok kung sakali di na madiretso ang ilang mga ulo diha. Duha na jud. Duha na jud ka buok nga manok ang namatay diha. Hmm. Tung niagi medyo bugat-bugat pud to nga manok, murag duha ka kilo na to nga manok ba.
Sayang gani kay wala na sud-an. Gahi naman. Nakita ni mamang buntag gahi naman, basig namatay to gabii pa lang ba. Murag lain man kaunon nga namatay na, no. Mao to gilubong na niya. Eh, pwede pa na iadobohon na. <laughs> Iwo. <laughs> Gilubong na. Sayang. Tapos mao to giunhan na lang ni ate og dakop gani, nakapanahon man siya dakop sa duha ka manok, gidakop na niyang duha. Tapos ang isa ray giihaw. Nya para ugma ay sa sunod adlaw tong isa na pod pang adobo man to. Lami ba yung kanang native na manok adobohon? Kani lahi kay lahi ang trip namo karon kay ganahan man mi maghigop higop higop og sabaw nga tinulang manok. Oh, mao na. Mao nay nindot pag naa kay naay inatiman, naay inatiman nga manok, maka makaihaw gyud kag anytime, anytime na gusto nimo maka makakaon og manok libre. Mao jud gikanindot diri ano sa probinsya kay anytime kung, na, kung naa kay alaga na mga ingon ana, pwede ra pud nimo masud-an sila kung moabot ang panahon ting pait. <laughs> Di ba? Kaysa moadto pa kag palengke, mamalit pa ka, gasto pa kaayo, mamasa mamasa mamasahe pa kag kuan, tricycle.
Diri ta lingkod ta diri sa may bangko sa gawas. Murag peaceful kay diri adapit ang kanang kuan. Among lugar kay mga tao diri ah. Naman kay makita mga tao. Gaagi-agi lang sila. Gaw kasagaran gyud ang mga kuan diri ah. Kuan ra gyud kanang nabaktas-baktas. Baktas-baktas diri. Madlok mong magbaktas-baktas gud kay basig na ibits ba. O diha diha nagkuha si ate og kuan kapayas diha. Napo didto ang tanglad didto, tanglads, tangladin. O, di ba? Nya kini dili ni dili ni among yuta, makitanom lang mi <laughs> usahay diri kay ang mga gulay-gulay lagi naa diha sa mga daplin-daplin diha. Ah. Oh. Hopefully ma ma kung naami maayohon, naami kwarta, lami kay ni paliton ning area diri ah, dapit o kani diri. Naa na may nakapalit pero ambot lang murag naa pa may issue-issue gud ning yutaan ni diri ah. Kaning katabi namo nga yuta. Naa pay conflict didto sa kuan ba tag-iya. Sa tag-iya aning yuta og kadtong nagpalit, nagka-conflict sila. Nya diri ang uh, lugar kasagaran diri kanang unsa ni nang ah, tanumanan og mga gulay-gulay diha. Dati na mga gulay diha, mga kanang mga talungan, talong, naay mga naay mga kanding kanding diha nakatugway, naay baka. Uh, usahay diri adapit naapoy baka usahay diri dapit. Inaani ra gyud diri sa amo adapit kanang kuan. Wala kanindot kay makabaktas-baktas ka diri. Tanaw-tanaw sa mga halaman.
Tanaw-tanaw sa mga palibot. <laughs> Hello, shout out sa ato ang mga viewers diha. Salamat sa pagtan-aw. Salamat. G. Sumiog sa shout out. Uncle Henry Iksiomo, shout out. Princess Donalbo Masias, shout out. Oh. Unya diha naa naman may bag-o na kanang kapitbahay diha dapit oh. Pero panagsara pud na panagsara pud gauli na diha. Na kana oh, bag bag-o man ang tukod nga kubo nila, naa na pud didto sa unahan oh. Tong kubo didto. Pero wa pa na human. Diha naa po'y balay diha ah. Kana. Mao na ang among mga silingan diri. Nya diha pod naa pod kubo diha dapit. Hmm. Mao na mga mao na mga silingan namo diri adapita. Pero gamay ra ni siya nga kuan. Malawak nga yuta ba pero gamay ra nga community, gamay ra nagpuyo. Hindi siya kaayo crowded. Nya mao day ni ang amo ang kuan diri ah. Atubangan sa balay. Oh. Daghan kay iro diri ba? Daghan kay iro diri guys, mo nang di basta-basta pag moadto ka diri ana. Sakay na lang gyud ka daan og tricycle. Sakay ka daag tricycle ba padulong diri kay daghan kay iro. Hadlok na lang ka. Lalo na pag gabi hadlok kaayo. Magbaktas-baktas diha ah. Nya. Gag iro. So, naglisod jud og limpyo si mamang sa manok, no? Pero hapit naman na malimpyuhan. Hmm. Mo na. Naa na pa jud kuan ang kuan ang iyang itlog. Naanay kuan ang iyang itlog. Uh. Ang manok naanay itlog.
Ah, taba kaayo.
Hala, padulong dai nagma-high blood ng manuka na.
Taba. Taba.
<laughs> Kay katong niagi, tong manok nga gipatay nga nagiihaw pod. Bantog ra luya-luya kay puno kaayo og fats ang iyang ang iyang kuan, ang iyang sulod sa lawas, internal organs niya. Nabalutan og kanang kuan, mga taba. Unya si ate diri nag-prepare na pod og kanang kuan na mga lamas pang kuan na kay maggisa no lagi kay magtinula unya.
Nya mao to guys. <laughs> Unya ang iro kay nag nasa ilalo mo nagpaabot oh. Tura oh.
Pagkaon, gutom, gutom na daw siya.
Gigutom. Storm. <laughs> Ah, dool dayon. Gutom na, gutom, gutom. Gutom ka, gutom?
Ito pangayo ang na ron.
Ha? Ha? Gutom na, gutom?
Ganyan ko ito pangayo.
<laughs> Wala ka na snack? Wala ka nag-snack?
Pagkaon, paniudto.
Ha? Gipakaon ako na gani ha.
Paniudto?
Oh.
Daghan.
Katong kalo-kalo unya ang sardinas.
Daghan yung gikaon.
Daghan pod. Katunga sa lata. Katunga sa lata sa sardinas kay gibutangan man akong sabaw-sabaw sa sardinas no. Mao pud iyang gisud-an. Giganahan siya. Hurot oy. <laughs> Unya mao to siguro nga nag-igit-igit siya dire.
Nangaon na
Naugta si mamang.
Madam ang nakahipos.
Hmm. Murag na ay bata sa sulod balay kay perti kakalat. Daghag tai-tai. Unsa ug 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 ug. Ug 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 ug. Saman. Kaihon ka? Ha? Ihi? Libang? Libang dali. Libang ka? Dali. Dali, diri oh. Diri sulod. Sulod dito, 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 diri. Diri dapit. Ay, di ka balo sa instruction. Diri oh. Diri toy. Psst. Diri oh. Diri, diri, diri. Diri dapit.
Ito pikas.
Diri gani oh.
Ito pikas.
Diri oh.
Ito na.
Dali na.
Lang lang.
Ay. Hoy.
Ah, dito oh.
Dali na.
Dali oh. Dali oh.
Lo, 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 lo. Lo, lo. Dali na. Storm. Storm.
Dito ba? Dito, dito. Nara, nara, dali na, dali na.
Storm. Dali, diri, diri oh.
Nara, nara, na, nara, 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 nara.
Diri, diri, diri. Kabalo na kaganihan, ha? Dali.
Ibang sa parcel?
Di ka kabalo ron? Kalimot na ka? Dali na. Dali.
Limot ka ha?
Oh, gawas. Dali na. Dali na. Gawas na. Gawas na. Gawas na siya, guys. Kay pag muhilak na na siya, kalibangon or kaihion na siya. Ay, nagdula man. Atik ra ko nimo ba? Storm. Dali.
Munaog ra na siya diha guys kung kaihion sa kalibangon guys. Oh, naog na, paspas. Naog. Naog na. Naog na. Naog na gani no. Naog na. Naog na dayon. Naog na. Oh, tanggalon na to niya. Oh, sige naog, naog. Oh, naog. Ay. Nag-inarte. Oh, oh sige, naog. <laughs> Madlok siya kay taas. Tuara, tuara, ning lusot. Tuara. Ana na na siya pagkaihion siya or kalibangon siya, maghilak-hilak na siya tapos mugawas na siya diri sa balay. Huy, asa ka? Huy! Tuy! Ah, tuara. Na. <laughs> Nag-igit-igit na. Bantog ra perting hilak. Nag-igit-igit na. Tuara. Iw, iw, iw. Iw, iw, iw. Lo, dagan, dagan. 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 Sulod na siya kay human na. Dali na. Ah, human na. Human nag-igit. <laughs> Iya pang gipahid iyang lubot sa salog. Very good kaayo. Ha? Ha? Gimo nimong tisyo ang salog ha? Pagka very good nimo oy. Gina-train na mo siya nga malibang sa gawas pagkalibangon o kaihion siya. Mao na siya pagkalibangon siya. Pagkahion magsaba-saba na day na siya. Iw, iw, iw. Mag mga naana na na siya. Pagawso na na namo. Kay malibang man siya. Inana mo itong ginabuhat na mo kang Sky dati. Kanang i-train na mo ba malibang siya sa gawas. Kay amo ang abrihan tapos paghuman mo balik ra siya sa balay. Mm. Matudloan ba ng mga iro no? Maskin inana ng mga iro. Bright pud baya na. Dog are man's best friend. Ah, diba? Hello, shout out diha sa ato. Hello, shout out diha. Gatan-aw atong cousin Mar Marian Pontanilla Wanik, shout out sa imo kas naunsa na siya kas. Nalibang siya kas. <laughs> Tong iro. Um, gipagawas na mo kay nalibang siya. Kilak-kilak man.
Mm. Para na dito. Naa na dito sa kuan. Unya, si ate. Busy si ate kay sana nagisa na na siya lamas kay magkuan lagi daw mi. Magtinulang magtinulang lamok. <laughs> Magtinulang lamok mi karon. Hmm. Nakaihaw man og noknok si mamang to apa naglimpyo pa sa manok didto.
Siga ko guys, singit mo. Wala na ba yung kanang kuan?
Hmm.
Paminta dito.
Wa na?
Wala na din.
Ground pepper na lang. Hmm. Da, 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 da. Unsay atong hikay diha guys? Unsay atong kuan preparasyon? Kumusta man ang inyong pagluto diha sa panihapon ninyo? Ako ani nag-live live ra gyud ko. Pero undangon na nako ning live kay mobalhin ko sa YouTube. <laughs> Kay mas kinahanglan ako ang live watch hours didto sa YouTube. Sige guys, daghang salamat. Salamat kay sa pagtan-aw. Bye-bye. Bye.